Sa Pilipinas, madalas marinig ngayon ang salitang NepoBaby. Karaniwang ginagamit ito upang tukuyin ang mga anak ng sikat na personalidad, mga anak ng artista na mabilis nagkaroon ng pwesto sa industriya ng telebisyon at pelikula, mga anak ng politiko na agad pumasok sa pamahalaan, o mga anak ng mayayamang negosyante na nakatayo bilang opisyal ng kanilang mga kumpanya. Ang kanilang pangunahing puhunan ay hindi lamang talent o sipag, kundi ang apelyido at koneksyon ng kanilang pamilya. Ngunit kung ang pag-uusapan ay ang tinatawag na legit NepoBabies, ito ay nasa Middle East. Ang konseptong ito ay mas literal, mas engrande at mas malalim ang implikasyon, sapagkat dito, hindi lamang artista o negosyante ang pinag-uusapan, kundi mga anak ng hari, prinsipe at emir. Ang kanilang buhay ay nakatanim sa tradisyon ng monarkiya kung saan ang kapangyarihan ay namamana at ang yaman ay hindi masusukat. Kung sa Pilipinas, ang isang NepoBaby ay napapansin dahil sa mga oportunidad na madaling naibibigay sa kanila, sa Middle East, ang pagiging NepoBaby ay kahulugan ng pagiging isinilang sa loob ng mga palasyo, ng pagiging natural na tagapagmana ng isang kaharian at ng pagkakaroon ng kayamanan at impluwensya na nakakaapekto hindi lamang sa kanilang bansa kundi maging sa buong mundo. Sa SaudiArabia, nakaugat sa tradisyon ng pamilya Al Saud ang pamumuno. Sa kasalukuyan, ang pinakamakapangyarihan ay si CrownPrince Mohammed bin Salman o mas kilala bilang M B S. Siya ang de facto leader ng bansa at siyang nagtatakda ng direksyon ng modernisasyon at pamumuhunan ng kaharian. Ngunit higit pa kay M B S, ang kanyang mga anak ay kumakatawan sa susunod na henerasyon ng tunay na NepoBabies. Si CrownPrince Mohammed bin Salman o M B S at ang kanyang asawang si Princess Sarah bint Mashur bin Abdul Aziz Al Saud ay may limang anak. Ang kanilang mga anak ay sina Prince Salman, Prince Mashur, Princess Fazza, Princess Naura at ang bunsong si Prince Abdul Aziz na ipinanganak noong April twenty twenty-one.
Sila ang susunod na henerasyon ng pamilyang Al Saud na isinilang sa gitna ng kapangyarihan at yaman na hindi matitinag. Sila ang literal na tagapagmana ng trilyong halaga ng kayamanan mula sa langis, pati na rin ang impluwensyang geopolitical na hawak ng SaudiArabia. Sa kasalukuyan, maaaring hindi pa sila kilala sa publiko, ngunit ang kanilang pangalan ay nakaukit na sa kasaysayan bilang mga susunod na magiging haligi ng monarkiya. Sa SaudiArabia, kilala ang pamilya Al Saud sa kanilang napakalaking palasyo. Ilan ay may sariling pribadong zoo, artificial lakes, at mga bulwagang yari sa marmol at ginto. Sa kanilang garahe, makikita ang mga mamahaling kotse tulad ng Rolls-Royce, Lamborghini, at kahit mga kotseng ginto ay meron din sila. Hindi rin mawawala ang mga pribadong eroplano na ginagamit para sa mabilis na paglalakbay sa Europa at sa Amerika, at ang mga super yachts na itinuturing na palasyo sa dagat. Bukod dito, sila rin ang nakikinabang sa mga proyektong tulad ng N E O M, isang futuristic smart city sa Red Sea na nagkakahalaga ng mahigit na five hundred billion dollars na bahagi ng kanilang pamana. Si Prince Fahd bin Abdul Aziz bin Fahd Al Saud ay kabilang sa pinakabatang henerasyon ng pamilya Al Saud. Siya ang anak ni Prince Abdul Aziz bin Fahd, na isa sa pinakamayamang prinsipe sa SaudiArabia at siya rin anak ng dating hari na si King Fahd. Kilala si Prince Fahd sa kanyang napakapribadong buhay at wala siyang masyadong social media presence. Sa halip, nakatuon siya sa kanyang pag-aaral sa King Saudi University Business School. Sa kanyang personal na koleksyon, makikita ang mga mamahaling sasakyan tulad ng mga Bugatti at customs-made na Rolls-Royce na nakalagay sa isang garahe may kontroladong klima. Naglalakbay siya gamit ang kanyang pribadong Boeing seven forty-seven na may mga pasadyang kagamitan. Ang kanyang portfolio ng mga investments ay pinamamahalaan ng mga international relationship managers na nakatuon sa mga emerging technologies at sustainable development. Mula sa kanyang kapanganakan, nakatali na ang kanyang kinabukasan sa kapangyarihan at yaman. Ang kanyang ama ay kilala sa pagmamay-ari ng mga mayayamang ari-arian sa iba't ibang bahagi ng mundo, kabilang ang isang mansyon sa London na nagkakahalaga ng mahigit sandaang bilyong dollars, mga palasyo sa Riyadh at Jeddah, at isang pandaigdigang portfolio ng real estate na lumalagpas sa isang bilyong dolyar.
Sa Qatar, nakaupo ang pamilyang Al Thani bilang namumunong dinastiya. Ang kasalukuyang amir, si Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, ay may mga anak na itinuturing ng pinakabatang royal heirs ng kanilang bansa. Isa sa mga prominenteng batang personalidad sa Qatar ay si Sheikh Mohammed bin Hamad Al Thani. Bagamat nasa edad na thirty years old, siya ay kabilang pa rin sa hanay ng mga kabataang royal na aktibo sa pagpapatakbo ng bansa at nakikita sa pandaigdigang entablado. Natapos si Sheikh Mohammed ng kanyang bachelor's degree sa International Politics sa Georgetown University School of Foreign Service sa Qatar noong two thousand nine. Nagpatuloy siya sa pag-aaral at kumuha ng master's degree sa Public Administration mula sa Harvard University Kennedy School of Government noong twenty thirteen. Siya rin ang naging kapitan ng Qatar Equestrian Team. Isang hindi malilimutang sandali sa kanyang buhay ay nang siya ay nagsindi ng sulo ng Doha two thousand six Asian Games habang nakasakay sa kabayo, isang makasaysayang tagpo para sa kanilang bansa. Si Sheikh Joaan bin Hamad Al Thani naman ay kilala sa kanyang papel sa larangan ng sports. Sa kanyang murang edad, siya ang naging tagapangulo ng Olympic Committee ng Qatar. Ang kanyang posisyon ay hindi lamang bunga ng kanyang sariling kakayahan, kundi bahagi ng pribilehiyong minana mula sa kanyang apelyido. Si Sheikh Hamdan bin Muhammad Al Maktoum, o mas kilala bilang Fazza, ay hindi lamang isang prinsipe, kundi isang simbolo ng modernong karangyaan ng Dubai. Nag-aral siya sa Rashid School for Boys sa Dubai at ipinagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa Royal Military Academy Sandhurst sa United Kingdom, isa sa mga pinakaprestiyosong institusyon para sa mga anak ng hari at pinuno sa buong bansa. Pagkatapos nito, dumalo rin siya sa mga unibersidad sa London upang palawakin ang kanyang kaalaman sa pamamahala at ekonomiya. Sa kabila ng kanyang tungkulin bilang CrownPrince, si Fazza ay mas kilala rin sa kanyang mararangyang pamumuhay. Kilala siya sa koleksyon ng mga mamahaling sasakyan, paggamit ng pribadong eroplano at yacht, at ang kanyang mga royal stables na may daan-daang kabayong panlahi. Isa rin siyang atleta ng extreme sports, mula sa skydiving hanggang sa matitinding endurance horse races.
Sa social media, lalo na sa Instagram, milyon-milyon ang sumusubaybay sa kanyang mga larawan at video na nagiging bintana ng mundo sa marangya at makulay na buhay ng isang prinsipe ng Dubai. Si Sheikh Hamdan ay kumakatawan sa imahe ng isang legit na Nepo Baby sa modernong panahon. Isinilang sa kapangyarihan, lumaki sa karangyaan at namumuhay sa antas na hindi inaabot ng karaniwang tao. Ang mga kabataang royal sa Saudi Arabia, United Arab Emirates at Qatar ay maituturing na tunay na mga Nepo Babies. Hindi lamang sila nakikinabang sa pangalan at koneksyon, kundi sila mismo ay isinilang sa kapangyarihan at kayamanan. Sa Middle East, ang Nepo Baby ay literal na kahulugan ng pagiging isinilang na may hawak na trono at pamana ng yaman at kapangyarihan. Ang kanilang buhay ay malinaw na representasyon ng pinakamataas na antas ng nepotismo, isang sistema na nakaugat sa dugo, sa apelyido at sa tradisyon ng monarkiya. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Mariteshistorian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.